Oh! <laughs> Bigay mo sa akin ng pera yan. Hmm? 200 na! 50 lang, 50 lang may binigay mo. Ako pa rin magtira kasi.
Grabe, makabatok pa.
Beng, halika dito, Beng. Tingnan natin, makaganti tayo ngayon.
Bakit?
May palaro ako sa'yo.
Ano palaro yan?
Madali lang ito palaro ko. I-shoot mo lang ng paganyan ba, oh? I-shoot mo lang paganyan, oh. Pag ma-shoot mo yan, bibigyan kita ng 50. Pag hindi mo na-shoot, kanyanin ko yung ulo. Kanyanin ko yan pag hindi na-shoot. Pero pag na-shoot mo, bibigyan kita ng 50. Ikaw yung maganyan sa ulo ko. Ha? Kinig ka? Okay. Sige. Boy naman, oh. 50 pesos pag na-shoot mo yan. <laughs> Boy na sa. Huwag mo naman lakasan masyado, eh.
Ano?
Huwag. Ah! <laughs> Babawiin ko yung 50 na yan. Babawiin ko yan.
Ganyan!
Babawiin ko yan. Titirahin lang. Pag ano lang yan ba, oh? Ah! <laughs> Akin na yung 50.
Pero binawi mo naman, uy!
Ah! <laughs> O, ikaw na, tira ka naman. Lakasan masyado. Naloko na. Amin na 50, eh.
Hindi pwede.
Eh, di magbigay ako ng 100.
Sus.
Grabe naman yan. Hindi ako magpalo sa'yo pag hindi mapashoot mo yan. Oh, hindi ma. Ubos na pira mo, eh. Ah, sakit na masyado, eh. Dandaanin mo lang. Oh! <laughs> Ubos na naman pira ko, eh. Ako na magtira, eh. Mas ka dyan. Ako na magtira. Kanya ubos mo naman pira ko. Kukunin ko yan lahat, oy.
Kailangan ma-shoot mo yan.
Oh! <laughs> Bigay mo sa akin ng pera yan. Hmm? 200 na! 50 lang, 50 lang may binigay mo. Ako pa rin magtira kasi.
Grabe, makabatok pa.
Ah! Ah! Dahan-dahanin mo naman, Bing! Lakas mo naman magka... Ano, eh? Ay, ako na maglaro, eh! Kainin ko lang to! Maglaro! Talo lang. Natatalo ako palagi sa'yo. Kainin ko lang to, eh. Ipinta lang. Hmm, sabi?
Hindi akin to. Ako na yung nanalo.
Ako man nagpalaro, Beng. Binibigyan lang kita ng chance, Beng. Akin na yan.
No, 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 no.
Tama, ang kwenta mo. Ano, eh?